Yan mga idol, maggisa tayo ng gulay mga idol. Ito yung halo niya mga idol. Oh. Ah, lagyan natin ng konting karne mga idol. Sayote, sitaw at saka kalabasa. At mayroong ampalaya. Lagyan natin ng pampabango mga idol. Ayan oh. Yung paminta. Tatlo mga idol. Pag ako nagluto mga idol, maraming ano, paminta para mabango. Uy, uy. Naku. Naputok mga idol ah. Mamaya puputok ka rin sa bunganga ko. Saka natin tuyo mga idol.
Magkano ba yan?
Ayan.
Yan. Kanya limandaan.
Para magkaroon man lang ng kulay yung sabaw. Lagyan natin ang ampalaya mga idol.
Konti nga lang.
Ayan na mga idol. Luto na yung mga idol. Mamaya-maya, tanggalin na natin yan para hindi masyadong maano yung gulay. Kasi mas maganda yung ano mga idol, yung half-half lang ba? Half cook lang. Lalo na yung kwan, yung ampalaya. Kailangan yan half cook lang para masarap. Okay na ito mga idol. Luto na ito mga idol. Yan. Half-half cook lang yung mga gulay-gulay nito mga idol. Yan. Yan na, sarap na yan mga idol.